Ay, sino kumain ng cake? Ikaw kumain ng cake?
Masakit tong ngipin ko eh. Kuya Itong, meron na yung pinadeliver mong cake.
Oh, ano na? Ano yun? Para kay Bossing. Hey! Na, na, na. Hey! Thank you, thank you, thank you, kapatid.
Oh my God! Wow!
I-rep ko muna.
Sige, sige.
Para kay boss mamaya bukas. Tsaka muna. Tignan nga natin yung cake. Tikman natin. Mukhang masarap eh. Gawa ng kaibigan ko. Pucha!
Gago!
Inang yan! May kumain ng cake! Ay, sino kumain ng cake?
Huwag kayo iiyak.
Kanina, dito silang lahat. Dumating lang, nagsili- nagsilayasan pa. Oy, sino kumain ng cake dito? Para kay boss to ah. Di ba sinabi ko huwag niyong kakainin? Renzo, kumain ka ng cake, no? Ikaw kumain na, no?
Teka lang kuya, kausap ko yung hospital, baka si Jake.
<laughs> Sino kumain ng cake? Tatago-tago ka. Renzo, ikaw kumain ng cake?
Hindi kuya, baka si Jake, baka si Jake. Teka lang, kausap ko yung hospital.
Oh, Jake, ikaw na kumain ng cake.
Paano ako kakain ng cake? Nanonood na ako yung responde, oh.
Gago!
Baka si D J. Nanonood lang ako. Hindi ko
Siguradong hindi ka, ikaw hindi kami kumain ng cake.
Hindi pa nga, hindi ko nga alam yan. May cake pala si boss. Sumi, boss.
Asan si Mil? Asan si Mil? Nakita ko kanina eh.
Hindi ko Wala kaming alam dyan.
Umaligid siya eh.
Wala kaming alam dyan.
Jake, talaga hindi ikaw.
Hindi, nanonood nga lang ako yung responde, kuya. Hmm.
Grabe ka.
Nanonood lang ako yung responde, guys. Ano?
Asan si Mil? Si Mil nakita ko umaligid sa cake eh. Mil! Dito si Mil? Mil!
Kuya.
Ba't wala nang laman tong cake ni boss?
Hindi ko alam kuya, masakit tong ngipin ko eh.
Katwiran, ha?
Masakit ngipin mo?
Masakit kuya dito.
<laughs> Kaya pala namamaga yung pisngi mo.
Kaya kuya.
Sino kumain ng cake?
Hindi ko alam kuya, baka doon sila anda ewan ko.
Asan yung iba?
Sa quarter sata.
Hindi ikaw talaga.
Hindi kuya, hindi. Sakit ang ngipin ko eh.
Asan sila, Jake?
Ayun na, sa hotel. Hindi ko ako nagkakakata.
Otep, bakit wala nang laman tong cake?
Okay.
Ikaw kumain?
Ay, hindi kuya, hindi ako mahilig sa sugar sa, ma sa matamis. Kap
Sigurado ka? Sigurado?
Hindi kuya.
<laughs> Sigurado ka hindi kumain ng cake?
Hindi, hindi ako mahilig sa matamis kuya.
Sino kumain?
Ewan ko kuya.
Asan yung iba?
Baka nasa quarters kuya.
D J,
Oh.
ba't walang laman yung cake ni boss?
Bago. Wala akong kinalaman dyan. Inosente ako.
Hindi mo kinain.
Hindi. Dito nga, pe Facebook nga lang ako eh. Nakahiga nga ako. Awanin ko yung cake na yan.
Sino, sino kumain?
Ewan ko. Saan?
Baka si...
Bahala sila dyan. Ayoko ng cake eh.
Walang gustong umamin sino sino kumain ng cake?
Hindi ko alam guys. Hindi nga ako kumakain ng ganyan.
Mm. Umamin na kayo.
Ay.
Mag-order na.
Ayoko ng cake.
Mm.
Ay, kaya hindi ako pwede sa matamis.
John Curl. Asan si John Curl?
Diyan lang ata kuya.
Saan? Hindi talaga ikaw kumain ng cake.
Hindi ko alam, nagnanganga nga ako eh.
Tara, samahan nyo nga ako. Dito sa, tanong natin kay John Curl.
Tara.
Tara kuya.
Tara, samahan nyo ako. John Curl. John Curl. John John. Sino kumain ng cake? <laughs>
Ano ko lang, cellphone lang ako dito.
Ba't di ka makapagsalita?
Wala, nag-cellphone lang ako dito, kuya. Wala akong alam dyan.
Sino kuma- Sino kumain ng cake?
Oo. Wala, hindi ko alam. Baka jotek mo.
Hindi Hindi ako pwede sa matamis kuya.
Halatado.
Ikaw yun eh.
Wala.
Oh, nakita ka daw nila kinain mo yung cake.
Hindi ko nga kumakain dyan.
May ebidensya ba kayong hindi niya kinain niya yung cake?
Wala, oh.
Oh, tignan nyo.
Wala ako, oh. Wala, wala ako, kuya. Hindi ko alam yan.
Kuya Itong, paano yan? Di wala ng cake si boss. Kuya Itong, sino ba kasing kumain ng cake? <laughs> Ibibigay ko pa to kay boss.
Sino bang kumain?
Kayo! Tama kayo, tama kayo kumain ng cake to.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Please like and share RespondeTV!